Umapela itong si Senate Committee on Public Services Chairperson Senadora Grace Poe sa mga telecommunication companies at sa mga ahensya ng pamahalaan na tiyaking magiging madali ang pagpaparehistro ng mga Subscriber Identity Module ng mga customer habang sinisiguro na pribado ang kanilang mga datos at impormasyon. Panawagan ito ng senadora bago ang simula ng implementasyon ng batas sa SIM registration bukas, Disyembre twenty-seven. Giit ni Poe, hindi dapat maging komplikado ang mga proseso, paraan at portal para sa pagpaparehistro ng SIM. Dapat rin aniyang tulungang makapagrehistro ng SIM ang mga may kapansanan, senior citizens, menor de edad, buntis at mga walang internet connection. Nananawagan rin ang mambabatas para sa maigting at malawak na information drive para maabot at makapagrehistro mga mamamayan sa buong bansa at matiyak na hindi makokompromiso ang kanilang mga datos. Matatandaan ay ipinasa ang SIM Registration Act upang labanan ang lumalalang mga text scam na nambibiktima at nagpapahirap sa maraming Pilipino. Minamandato ng batas ang pagpaparehistro ng SIM sa loob ng one hundred eighty days mula sa pagiging epektibo ng implementing rules and regulation nito. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.